Hello guys! Ayan, bumili tayo ng saging kasi magturon ako. Ayan, nagbili ako ng saging. Ito lang binaba ko, binili ko. Hello mga lalabs, mga palangga. May binili ako na ano, banana. <clears throat> Ayan, magturon ako. Ayan siya, oh. Mura lang naman. nineteen. Magturon ako. Tapos, ah, ayan, may pangbalot ako, oh. Ayan ang aking pangbalot. Easy to. Easy, easy daw. Easy. Easy, easy, easy. Ayan ang ating pangbalot. Ayan. Alam nyo, itatapon na sana ito ni Lola. Kaya sabi ko kay Lola, wag mo itapon. <clears throat> Gagamitin ko to, gawin ko turon, balutan ko ng ano, ng, ng tawag yan. Balutan ko ng, ng saging. Kaya bumili ako ng saging. Ayan, ang saging ko. Tapon din niya, sayang naman. Diba, sayang pag itatapon. Ayan siya. Ayan. O, diba? Ang ganda lang niya, oh. Tapos itapon ni Lola. Sayang. Kaya sabi ko, huwag mo itapon. Kaya gamitin ko. Gawin kong ano. Ayan siya. Hello mga lalabs, mga langga. Ayan na ang ating turon. Niluluto na natin. Tapos na tayo balot sa ating saging. Sa ating banana. Banana. Iprituhin na natin. Ayan na, crispy-crispy na siya. Ayan, crispy-crispy na. Ayan, meron pa. Ayan, meron pa. Ayan siya. Ayan siya. Ang ating turon. Turon, turon. Pero wala itong asukal. Kasi matamis. Pag may asukal, silang lola hindi makakain ata ng may asukal. Kaya bawal sa kanila ang matamis. Ayan ang ating turon. Mga lalabs, luto na ang ating turon. Ayan, may prituhin pa ako. Ayan. Ayan. Luto na ah. Ayan na, ka-crispy-crispy oh.
Mm. Wow, ka-crispy mga lalabs, kaso mainit pa. Kagatin nga natin. Mm. Grabe ka-crispy. Wow, ang sarap mga lalabs. Wow, mga lalabs, crispy oh. Mm. Ayan. Super crispy. Hello mga lalabs, mga palangga. Ayan, luto na ang ating turon. Pero itong aking turon, parang lumpia. O, di ba? Parang lumpia. Kasi hindi ko siya nilagyan ng asukal. Kasi paglagyan ko siya ng asukal, si Lolo saka si Lola, bawal ang matamis. Eh, kakain sila nito eh. Kaya, hindi ko na lang nilagyan. O, para siyang lumpia. Pero ang sarap niya, ang crispy oh. Ah, diba? Ang crispy, grabe, ang crispy talaga. Ayan, ang sarap niya. Kaya, hindi ko siya nilagyan ng asukal kasi bawal kay Lola tsaka kay Lolo. Ayan, ayan na siya.